So, dito kami ngayon sa Bicol, kung saan po yung lugar ni Daddy Alex. At syempre, may kasama ako. At samahan niya ako kasi may ichichika ako sa kanya. Samahan mo ako, si Mami Yori.
Hi! Hello, hello! Welcome
Saan ba tayo? Kasi maliligo tayo.
Saan ba to? Dito kami papunta sa Ubod. Ubod ba tawag doon?
Sa Ubod.
Doon, Ubod. Maliligo kami. Then, may chika daw to eh. Ewan ko lang kung ano.
May ichichika ko sa'yo na bonggang-bonggang chika. Yung chikang ano talaga, walang nakakaalam. Kumbaga, ikaw lang talaga makakaalam nito. At sila,
Oo, chika Chika daw na pambasag mukha o basag puwet?
Basag mukha. <laughs> Basag mukha.
Charot lang.
So ngayon guys, may ano ko kay Mami Yori, may ichichika ako sa kanya mamaya ha. So hintayin niyo habang naliligo kami, malalaman yung mga chika. <laughs> Bye! So yan guys, so yun yung place dito sa Bicol, kung saan po yung place ni Daddy Alex. Daming mga puno. Saan yung ubod? So, wala pa kaming tulog. <laughs> Nagulat ako guys. Kasi akala ko kung saan kami maliligo. Akala ko sa batis or sa lawa or sa ilog. Yun pala guys, dito lang pala sa Sa ano ng kalabaw, Ginoo ko.
Pakita mo yun.
<laughs> Dito lang pala. Dito lang pala kayo maliligo. Walang hiya. Dito lang pala kami maliligo ha. Dito lang pala tayo maliligo. Akala ko malayo kami maliligo. At syempre, bago ang lahat, finally, <laughs> natatawa ako dito. Aray ko, dito pala pa kami maliligo, guys. Oh, di ba? Buti na lang nagdala kami ng ano, ng tabo. Ang linaw, guys, ang linaw. Tingnan natin. Ligo ngayon. Magtatabo lang daw. Pero in fairness, malinaw. Pwede dito maglaba. Sa gilid. Tapos yung tubig dito ay lumalabas papunta doon sa <clears throat> ano, sa <clears throat> diyan sa ano, sa palayan. Diba? Ganito ang probinsya. Buhay probinsya talaga dito. Diba? Buhay probinsya. Maliligo kami, guys.
Maligo na muna si Mami Yuki. Ay, dyan ka ba tatalon?
Mami Yuri. Ay, hindi ah. <laughs>
Ay, pwede talunan dyan o hindi naman?
Oo. Correction, Yuri, hindi Yuki. <laughs>
Yuri. <laughs> Pero malinis naman dyan pagtatalunan mo dyan.
Ayoko. Uy, tabi-tabi po.
Di ba? Diyan, ganyan lang kami maligo, guys. Pag ano.
<clears throat>
Ganyan kami maligo. <laughs> Malamig ba?
Oo.
Sobrang lamig pala dyan.
Hindi siya joke malamig.
<laughs>
Hindi siya joke malamig.
Di ba? Parang bata lang din na naligo dito sa ano. Ganito ang buhay probinsya.
Ang sarap. Ano na, ano yung chika mo?
Ang itsika ko pala, mamaya na lang pala. <laughs>
Yung chika mo na maganda ka.
Oo, yun pala ang chika ko pala yung maganda ako. At saka sexy.
Chika mo na rin sa kanila kung paano ka maligo na may sabon.
At paano maligo na may shampoo sa ulo para hindi mag-dry yung buhok, mag-cream silk.
Oo.
Yun pala yung ano, ichichika ko sa iyo.
Kasi baka maisipin nila kung ano na namang issue yan.
Wala naman, yun na naman ichika ko sa iyo.
Ay, ganun pala yun.
Paano maligo at paano magsabon sa katawan para matanggal yung dumi. Paano hindi kutuhin. Paano lumambot yung buhok mo. Ganon. <laughs> Magdandaan ka dyan. Sabon, paano magsabon ng buhok? Sa tamang pagsabon ng buhok ng shampoo, di ba?
Ganun niya. <laughs>
<laughs> Kakainin. <laughs> Kakainin lang.
Ano lang yung shampoo?
Yon, ganyan dapat kakainin yung shampoo.
<laughs> Over.
<laughs> Di ba? Kuskusin, kuyurin. Ganyan talaga yung tamang pagsabon, di ba?
Okay lang. Ano, ilang shampoo na uubos mo sa ganito, sa isang ligo?
Isa lang.
Ako ano, dalawang ganito.
Dalawa sa'yo.
Oo, kasi lalo ngayon ba?
Nakadry kasi yung buhok.
Ay, be!
Ganyan lang. So, ako naman ang maligo.
Halika.
Ah! Oo, so maligo muna tayo, guys. Kasi ang chikan lang talaga namin, paano maligo ng tama. <laughs> At paano magsabon ng katawan.
Saan bahay niyo doon?
Ah! Ay, ang ginaw!
Doon pa?
Ang ginaw pala.
Di ba sabi ko sa'yo,
Sa totoo talaga, wala talaga akong i-chismis. Wala ba talaga akong sasabihin.
wala talaga, mang-ulo lang kami. <laughs>
Ano na tayo? Inulo lang po namin yung mga tao. <laughs> Oo.
Gusto lang po namin talaga mang-ulol para mapanood nyo kung paano kami maligo.
Oo, paano maligo? Paano maligo ng maduming ilog?
Kung paano maligo ang pangit versus sa maligo ang maganda.
<laughs>
Ganun. So kami, sa saan tayo? Team pangit.
Oo.
<laughs>
Kung sa baba, kung sa madumi, team, mas madumi lang.
Oo.
Ay, madumi lang.
<laughs> Madumi lang talaga na.
<laughs> Madumi lang tayo.
Kasi meron kasi tao na mas madumi, merong madumi lang, at merong semi-dumi.
Oo. Oo. Pero meron ding
So kami sa madumi lang. <laughs>
<laughs> yun lang ba yung chika namin? Wala namang chika, no? Wala namang issue kayo talaga.
Oo. Baka mamaya isipin nila may issue tayo sa kanila.
Baka isipin ninyo na may issue, may chismis. Pero by the way guys ha, sabihin ko na lang sa inyo guys, sa totoo talaga, yung page ko talaga ay naban ako ng 3 months. So hindi ako maka-live, hindi ako makontak, at hindi po ako kasama ng mga bakla kasi nga, umiwas po ako. <laughs> Joke lang.
Umiwas muna siya sa Manila.
Umiwas ako sa Manila ako, sila nasa probinsya.
Kasi masarap ang buhay probinsya kaysa buhay Manila. Ang Manila, alam mo naman, magulo.
Magulong sa Manila, pero masaya.
Tsaka sa, oo, pareho lang namang mainit yung lugar, pero sa probinsya kasi ako gusto ko talaga probinsya eh. Maano sa probinsya.
Gusto ko talaga probinsya. So yun lang. Yun lang talaga sabihin namin.
At saka syempre sa probinsya may lalaki.
<laughs> Oh, yeah, nag-video ngayon may lalaki, di ba?
Oo. Ano pangalan mo, boy?
Pwede.
Ha?
Pwede.
Ha? Lalaki, lalaki?
Freddy?
Pretty?
Lalaki. <laughs> Freddy Aguilar.
<laughs> Pretty?
<laughs> Oo.
Oh, Pretty meet Uyong.
<laughs> Oo.
Pretty meet Yuri. <laughs>
Thank you, Freddy, sa pag-video. Taga saan ka, Freddy?
Yeah.
Ah, taga dyan.
Ay, ano ba si Pretty? Dali.
Ha?
Sikay mo si Pretty.
<laughs> Madama yung bata. So, yun lang talaga, guys. So, thank you so much, Mami Yuri. Kasi, at alam niya kung paano, alam niya kung saan tong lugar to, paano saan maligo na maganda, di ba?
Oo. Hindi, ulitin natin, lilinawin natin. Walang issue ah. Naligo lang kami. Yun lang.
Walang issue talaga. Naliligo lang po talaga kami. Yun lang talaga, period.
Oo.
Oo.
Yun lang.
Huwag ninyong dagdagan, basta yun na yun.
Basta, maliban sa wala akong leeg, nagsishampoo din po ako.
<laughs> Oo. Basta ako, wala, malaki yung tiyan ko.
Yun lang. <laughs>
Yun lang, magsishampoo pa rin ako ngayon. <laughs> Kaya guys, thank you so much and God, maligo muna kami. Bye!
Tapos di picture mo siya.
Sabi kong maliit, nasan kaya eh?
May ano ka ba?
Tapos upang uli, ura. Balik ko na kita na aling binakal ko.
Sarado na sila nga eh.
Ah, sa baba.
Ura panguli.
Ba't hindi na CR aircon?
Pagpasok mo, para kang nasa Baguio eh.
Pwede ka maturog sa
Tapos kumot nga eh.
Ginutom si Olin?
Wala ka naman.
Olin. Ginutom sa kusing. Sol?
Yung bus na yun doon kaninang nagbanggaan. Hindi pa nakaalis.
Di pa.
Di pa.
Kapag may baga nga na akong photo, buong-buo ang pangalan ko. Roslyn talaga. Naiwan yata man salamin, salamin ko bago. Bahala na. Baka nalaglag dito eh. Hindi, kilala naman ni Bibi yun. Nasa salamin ko yun. Nasa case naman. Kasi alam ko nandito na yun sa bag ko.
Makita ko sa ganyan, anitan ko ngayon sa buhay. Bata, ay mo na to, saltik sa payo. Si Eduardo. Mapraning man din eh.
Mapraning niya.
Kung ano man, 60 na mga ina to.
60 na to.
Ang kurkunting dito. Puro sinda barbero.
Wala.
Pero si Wing hindi nagbarbero ato, ako na magbarbero. Nagkuha na, namasali sa tricycle, mas malakas ang kita eh. Nakita ni 2,000 sa
Dito na kami ngayon sa Bicol. Ayan. So dito kami kasama na sa Dido at sila Daddy Alex. At kasi mag-show sila. Bukid pala to dito. Maraming puno, walang signal. Ayan. Di ba?
Ano ba yun? Siya karibok diyan sa kusina. Ay.
Magbayad na daw wifi.
Kain na muna tayo. Kain. Dito
Butang ko rin pagka.
Kasi yan.
Quarantine.
Quarantine.
Tinay!
Isda at saka sabaw.
Eh, si tita mo.
Ano siya, ma-playful.
Ay, ang bango ng kusilyo.
Tinawag mo na.
Nakapag-send?
Naka, Nakapag-send ka?
Nakapag-send ka, Chamberlain?
Nandito.
Hindi mo man tig-post.
Ba't naubos agad?
Sa
Hindi man niya tig-post. Hindi mo man tig-post.
Abot ng wifi.
Hindi mo pinapost.
Hindi mo pinost yung hinulog mo.
Posting.
Ayan na.
Sarap na langka.
Hindi mo na ako makapag-live.
Bakit, Dad?
Leo Sala ang nandito.
Kaya, pala.
Leo Sala.
Ate.
Baka din doon na lang sa Leo Sala tayo magpa-load kasi mas malaki yung signal mo. Hindi abot. Mas abot dito yung Leo Sala. Mas malaki.
Diyan o sa bintana, abot yung sana pag sa loob ng bahay niyo.
Halina kayo.
Daddy, tawagan mo na.
Kumain na kayo. Ayan, kumain na tayo, guys.
Pinalangoy ko.
Hindi mo ni aso.
Hindi.
Daddy.
Hindi sarap.
Sarap ng sabaw at saka
Kain na ta.
Sige lang.
Chino, chino, chino.
Kumuha ka na doon.